Magandang gabi. Hi. Excited me. Ito, bago namin acquired na ano na mga emergency lights. Mm. May mga damages siya sa handling ng logistics, kaya murang-mura lang ito. Nakuha namin to do sa group lang and sa group na mga D I Y, solar D I Y-ers. And merong page naman mismo na yung si ano, kalimutan ko pangalan, ano ba yun? Si Alma ano? Ah, Alpirado something.
Alma.
<laughs> Sorry lang, <laughs> hindi ko maalala gaano, pero yun.
<laughs> Nakalimutan.
Hindi, ang gusto ko lang i-shout out na super ano, super sulit at uh, super satisfied. So ito lahat gumagana. Ito, yan. Limang emergency lights. Itong isa hindi na umilaw ngayon kasi sinubukan ko na kanina, hindi lang, kulang na, medyo low bat na, low bat na siya. Kaya gumagana.
Pero gumagana.
Na-test ko na kanina. Ito, I don't know kung ano ito. Nilagyan ko na ng ilaw kasi wala siyang ilaw, walang bulb. So nilagyan ko ng ano, ang ganda oh.
Ang ganda, kabilaan.
Hindi ko alam kung ano to, pero yung kasama dun sa ano sa package. Konting D I Y, may mga konting ito, lagyan ko ng ilaw kasi wala siyang bulb. Ito walang connection, wala rin tong connection. So lagyan ko lang ng ano, test ko tong last. Kung gumagana din, kagagawa ko lang.
Ayun! Ang ganda.
Oh! Danda danda! <laughs> O, di ba?
Ang ganda.
Di ko alam kung ano ang tawag dito. Ito yata, baka sensor ito, kaya lang di na gumagana. Oh, ayun oh.
Hmm, gumana.
Oh. I don't know kung sensor siya.
Gaganyan yata siya, no?
Don't know.
Pati tuloy. <laughs>
<laughs> Oh, oh, baka sensor.
Oh, sensor nga! Gumagana!
Oh, ang ganda naman. Oh, kung talagang gumagana ito.
Hindi lang natin makuha pa paano gamitin.
Oh, hindi na yan kasi baka may remote ito. Wala lang kasama mga remote. I don't know. Basta at least ito, super sulit talaga sa ano, dun sa presyo eh. Ah, less than ano to eh, five hundred pesos. Ah, mahigit five hundred plus yung, yung logistics syempre sa ano sa shipment, ah, shipping fee. Kasi shoulder namin. Oh, yun oh, ang ganda-ganda oh.
Ang ganda, parang kala mo ano, yung yayamanin ah.
Diyos ko. Ma, ano, yayamanin oh. Oh, may yun na mga ano, mga lods.
Mga yayamanin.
<laughs> Oh, yayamanin ah.
Ganda siyang ano, yung pag matutulog, anong tawag doon?
Ah. Ayan oh.
Lampshade. Ang dating niya.
Oh.
Ang ganda.
Oh, ito din oh, ang ganda oh.
Ganda rin to, kabilaan yung ilaw.
Oh. Ayan. So, ayun. Ito lang naman at gusto naming i ano, i nga eh Ano ba tawag doon?
Review.
I- iyabang bay.
<laughs>
<laughs> Kalimutan ko yung word eh. So, yun. Something like proud kami na nakakuha ng ito. It's a good find, no? Good deal. Sa halagang less than four, four hundred ninety pesos actually yung binigay niya presyo.
Mm. May
And ito yung limang ano, na may mga damages nga lang. Kasi ito, ano siya, gagawin pa siya.
Yung iba, pero pero okey, okey.
Pero working siya eh. Gumagana siya.
Actually, didikit lang siya, eh, hindi talaga siya damage na walang ano, eh, kumbaga natanggal lang siya, aayusin mo lang kasi metal siya, eh.
Oo, oo. Is, oh, is, i-screw lang ito eh. Tapos sa uh, konting pukpok siguro kung di ano.
Hmm. Metal kasi siya, 'yan oh.
And of course, tingin ko naman, baka palitin na lang yung mga ano, mga battery to. Ito mabilis maglobat yata. So palit lang na battery. Lithium ano lang to eh. Lithium ion eh.
Mm.
So marami kami noon, kaya wala kami problema doon. Okay, so ano kasi ang mga binibenta niya, mga may, may mga solar lights, may mga, mga solar fans. Kaya lang ito meron siyang inano, pinost na ganito. Itong kinuha ko, una, maliban na sa murang-mura siya, eh ito kasi ang dami na naming solar panels. So parang burden sa akin yung magkabit ako ng ano sa daan, ng pailaw sa daan na magkakabit naman ako panibagong poste para lang makabit ako ng solar, ano, solar panels naman ba sa solar lights, sa mga floodlights. So ito meron siya pinost na ganito, ito na dina-, dinakma ko, buti naman at pinagbigyan niya ako. Meron na, na unang nag, ano, nag message pero sa akin binigay kasi mas malapit yata kami. Sa Tikling lang siya, Tikling Taytay ba yan ang Tikling?
Mm.
So yun. So ito, kaya very happy kami na meron na kaming limang pirasong emergency lights.
Emergency lights.
And kung ano man tong item na to, talaga napakaganda.
Ang gan ang ganda-ganda, oh.
Napakaganda. <laughs> Yayamanin. Whatever this is, ang ganda.
Ang ganda nito.
Oh, so yan.
Ang ganda niya, promise, ayan.
Ito original na, na ilaw itong kasama dyan.
Yan, oo, ilaw niya talaga 'yan.
Or, original na L E D lights na nandito.
Tapos ito pa, oh.
Ito naman ako na nag-provide ng ano ito, ng bulbs na to, ng L E D lights na to.
Mm.
Tag three watts lang itong nilagay ko. Parang ang ganda ng ano. Oh, oh yan, muntik nang mahulog. Okay, so yun lang. Yun lang. Gusto ko lang i-ano to, i, i kumbaga, yan yung bago naming find.
Ma-flex natin.
Ah, i-flex. Yun, i-flex.
At meron tayong free shorts niyan. Binigyan pa kaming freebie.
Oh, meron pa siyang binigay na ano nga pala, oh.
Ganda nung tela niyo na yan.
Meron mo yan, libre pa, oh. May new na, brand new. <laughs>
My new, brand new, brand new siya. Ayan oh, may tag pa.
Blue, blue. <laughs> Uh, okay, thank you very much.
Ayusin mo ga, ayusin mo nga, flex mo nga.
Tala, may freebies pa, oh.
Na, nalukot lang eh.
Ganda-ganda, oh.
Ganda nito kanina.
Oh.
Ayusin mo nga ga.
Hmm. Oh, hindi naman na to ano yung pinakasadya namin na ano, pero talaga thankful talaga kami na mayroon pang freebies, imagine.
Ayan. Mm.
Sa halagang ganun-ganun lang.
So, happy match, happy match. That's all. And uh, thank you very much.